Kato lagi nga higayon is ang mo na to ang mga tao nagpanik na na sila sa ato. Kami kay ready naman mo na lagi to nga wala na ko nakakuha ng mga images nako sa Santo Niño, sa Mama Mary. So ang nahitabo man gud, sir, is gibuhat nako pagsuod gyud nako is ang katog yung mga water jug nga empty akong gipasaka. So karon nagpanik na mga tao niya, nagbuhat og mga kortina nako, mga habol, gipang sumpay-sumpay kay wala gyud may mga harness nga kanang pang emergency nga kuan ba magamit. So karon ang nahitabo, nangatkat sa ato itong mga lalaki. So ingon sila, "Ma'am, iuna mga bata, mga bata kay kita mga dagko okay ra ta kay ay, awahi kay nagsaka ng tubig." So ang nahitabo ni ana jud ko, dili lang kay maghuwat na lang mi nga kanang ang tubig ba mo kuan lagi sa bintana sa second floor, mo moabot na siya ba kay magpa uyaay na lang mi sa tubig, magpa uyon-uyon na lang mi ug asa mi dal-on niya. Giigot na nako mga batag mga habol nya, gisaninaan ako red kanang colorful ba, kanang color t-shirts, kay ako man siyang giingnan nga dili gyud ta magbuwag niya in case of kanang in case mag-prepare ta ha, ug gi-briefing daan nya. Nagkurog na ko, sir, wala na ko kuan ba nga kinsa akong kontakon kay wa may signal. So ni ana jud ko na kanang, "Guys, ani ni ha, kay kita ra gyud diri, so maghigot mo og galon sa inyong kuan, then kita maghihintanay ta niya." Dahil iniglangoy nato ang isa ka kuan, ang isa ka kamot i-protect, gakso ninyo ang galon. Ang isa is i-cover ninyo sa inyong ulo. What if na mga hard material or mga kuan nga mo mo ana sa inyong naong, so i-protect gyud ninyo, dili matusok ana kay sa kusog sa pressure sa tubig. So ni ana na lang jud ko sa Ginoo na iusa na lang gyud mi, Lord oy. Ug mao na man lang ka ni ug pagbuot na lang gyud nimo batanan jud ba. Iusa na lang gyud mi, Lord, nga makit-an gyud mi usa. Iusa na lang gyud ba. So muna nagpasalamat jud mi, sir, na ni ana gyud ang tubig. Dugay ba gyud siya, mga pila gyud ka oras. Nakakaon gud mig biscuit ang mga alas 2 na siguro to, alas 3. Ya, imagine na alas 5 pa gud to sa buntag ang tubig nga nitaas ni saka. So naghuwat yun mi, nagkurog na mis kagutom pero wala na lang namo gimayin kay nagdamo kog tubig kani. Muya mo gisig inom, izip lang namo ba. Just in case nga di gyud mo kuan kay wala pa may mga pagkaon. Kaya ang nahitabo man gud ato is panic buying pagkaon. Nya diri sa ubos gibutang. Wa man may nagdahom nga lunok di ay ang mahitabo.
Abi na mo og kanang same lang sa Odette kay ingon lagi sila nga labay ra daw sa Cebu region in ana. So sa north part sa Cebu mulabay ra daw, so na apil naman mi sa north part sa Cebu. So kampante ra sad mi nga dili maguba ang tulay diha, ang mga riprap, usa pa na dihang mga gipangkuan diha para sa baha, sa tubig gikan sa bukid. So wa gid mi nag-expect nga ana jud kataas ang tubig. For the first time, ang sa Villalara sa una kay dili man, dili siya inato. Nya kami ra sad to'y gi-rescue sa una kay wala man diri naabot. 2011.
So, makonsider nimo, ma'am, nga second life ninyo.
Second life. Second life namo sa akong anak nga eldest nako. Kay baby pa man to siya ato nga time good. 1 month old nga gisakay na lang nako ato during atong 2011 na baha sad, but not baha nga same ani kataas gid ang tubig. Nya kato nga time is swerte mi kay naa gyud dayon mga rescuer kay dili man gid to tanang part sa Kutkot ato nga taas jud kaayo.
Pero sa karon nga hitabo sa Tino,
Karon nga nahitabo. Katino is grabe gyud.
So kuno sad magtagaan kag chance sa Ginoo.
Yes sir, as in second life, Kami tanan, not just kanang sa akong family, but tanan tibuok gyud.
Kamo, kamo tanan.
Although sad to say nga nakabati kog istorya na naagi mga nakalas ba na part sa Kotkot, like bukid nga part sa Kotkot na nga ano gyud kuno sila. So, nagay ko nadunggan nga among silingan dire si ka driver, ganina lang kong buntag, nakahilak gyud ko, sir, kay nangita siya sa iyang asawa.
Until now pa nakita eh.
Siguro wala pa siguro nakita kay nag-save ko no og bata. Dayon naapil siya. So muna kaingon jud ko na kaming tanan mapasalamaton kay ni ba nga gitagaan jud mi second life, second chance nga inana sa nahitabo. God is good gyud na iya gyud gipahubas ang tubig, wala na jud mi nagmatter sa mga butang sa unsa pa na wash out diha, na apil sa kuan tanang silingan diri. Ang importante na lang gyud giampo na mo atong higayon is mo hubas gyud ang tubig, mo bisan pag taghawak na lang gyud niya, dili na siya mosaka niya, ikulbaan pag gyud ato kay sige pag uwan, nagsige gyud uwan mo to ang mga bata akong gipa-rescue sa akong mga barkada tagalungsod, mga tagalungsod nga barkada na ko gipa-rescue na ko to pag mga after ni hubas dire kay nag-uwan pa man, sir, mahadlok man ko nga mobalik na sad ang taas na tubig kay.